We cannot discount the possibility that the uh, David Tan Liao is misleading the investigation to cover up for someone. O, uh, yun yung uh, hindi natin po pwedeng uh, hindi natin po pwedeng uh, uh, iisantabi yun. And uh, there is also a possibility that David Tan Liao, David Tan Liao is the mastermind himself because considering po yung ibang mga uh, involvement po niya doon sa mga previous killings po together.
Hindi sinasantabi ng Philippine National Police ang posibilidad na diversionary tactics lamang ang nakasaad sa affidavit ni David Liao, isa sa suspect sa pagdukot sa negosyanteng si Anson Que, na ang anak nito ang nag-utos para ipadukot at ipapatay ang sarili nitong ama. Ayon kay P N P spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, nagsasagawa pa sila ng masusing investigasyon upang malaman kung nagsasabi ito ng katotohanan.
Other than the uh, the statement po ni uh, ng isa po doon sa prime suspects po natin, ay we are still uh, uh, gathering uh, some information that would uh, corroborate itong sinasabi niyang uh, involvement po nitong anak mismo ng biktima. And uh, doon naman po sa sinasabi nga po na nag-utos di umano doon sa pagkidnap at pagpatay sa kanyang ama, he is uh, cooperating with the uh, A K G, and in fact, he voluntarily submitted his uh, cell phone na ginamit po niya during the uh, uh, negotiation with the kid- kidnappers. At yan nga po ngayon ay dumadaan po sa forensic uh, uh, and scientific uh, processing para po makita kung uh, ano po yung laman ng kanyang cellphone, to include yung mga naging uh, exchange of text messages po nila between him and the kidnappers po.
Ang anak ni Ke ang focal person ng pamilya at nakikipag-ugnayan sa mga kidnapper para sa pagbibigay ng ransom money. Pinangalanan na rin ni Brigadier General Fajardo ang babaeng ginamit umano ni Liao na pain para kidnapin si Ke. Naglabas na din ang P N P ng limang milyong pisong reward money para sa sino man makapagtuturo kay alias Kelly.
Ito po siya. Siya po yan. Yan pong nakita sa C C T V na naka-, nakausap po yung driver po bago po buksan po itong pinto at lumabas nga po yung biktima. Po siya, naglagay na po tayo ng five million reward for any information that would lead to the uh, possible location and whereabouts of uh, Kelly, who was also identified. His, uh, her real name is uh, Wenli Gong, also known as Kelly Tan Lim, Bao Wenli, Aksin, Wao Yanling. Siya po ay native po ng China at based po sa ating uh, investigation ay involved po siya sa at least eight kidnapping uh, incidents kasama po si David Tan Liao, si Johnny Lin at saka yung dalawang Pilipino po natin.
Sinabi pa ni Brigadier General Fajardo na isa din sa inaalam ng pambansang pulisya ay kung saan napunta ang dalawang daang milyong pisong ransom money na ibinayad ng pamilya ng biktima sa mga suspect.
Based po sa mga evidence po natin na hawak na ito pong uh, initial na ransom money at uh, mga succeeding ransom money ay idinaan po sa junket operators at uh, nagpasalin-salin po yan hanggat uh, it was uh, in the end converted po sa cryptocurrency. At yun po ngayon ang tinetrace natin kung sino po, saan po uh, uh, nag-end po itong uh, ransom money na more or less nasa around two hundred million.
Sa ngayon, nasa pitong suspect at persons of interest na ang hawak ng P N P. Kabilang ang sumukong si David Liao. Mga tauhan nito na sina Richardo Austria at Raymart Katikista. Apat na Chinese pa ang hawak ng mga otoridad, kabilang ang dalawang nahuli sa Boracay na mayroong koneksyon kay alias Kelly. Si Anson Que at driver nito ay dinukot noong March twenty-nine at natagpuan ang bangkay ng mga ito noong April nine sa Rodriguez, Rizal. Leah Ilagan, U N T V, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.